Yan, sobrang ganda ng ano, sobrang ganda ng paligid. Ayan, magandang hapon. Ang ganda ng palubog ng araw. Habang papalubog yung araw, ang ganda niya kasi ayan. Maganda talaga pag walang bagyo. Pag walang bagyong dumadaan, ayan. Ayan, nandito si Marites sa tabi ng ano, sa tabi ng highway, nagmamarites. Ayan. Ayan. Nagmamarites tayo dito. Ayan ang arko ng San Miguel, Bulacan. Ayan o, daming ibon lumilipad-lipad. Ayun siya oh. Tsaka may mga baka din. Ayan, thank you for watching, guys. Bye-bye.